Magandang araw, mga kaibigan at kababayan. Welcome muli dito sa ating channel at ngayong araw ay may napakahalagang impormasyon akong ibabahagi, lalo na para sa ating mga senior citizens at sa kanilang mga pamilya. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang schedule ng social pension payout para sa buwan ng Setyembre 2025 mula mismo sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Alam kong napakahalaga nito sa bawat pamilyang Pilipino na may mga nakatatandang kasapi dahil ito ang isa sa mga pangunahing tulong pinansyal na maaasahan ng ating mga lolo at lola na wala ng ibang pinagkukunan ng buwanan o regular na pensyon. Marami sa inyo ang matagal nang naghihintay ng anunsyo kung kailan eksaktong ibibigay ang ayuda na ito ngayong ikatlong quarter ng taon. Kaya sa video na ito ay ipapaliwanag ko ng detalyado ang lahat. Tatalakayin natin kung ano nga ba ang social pension, sino ang mga benepisyaryo, magkano ang natatanggap, kailan at saan ito makukuha ngayong Setyembre, paano maghanda bago pumunta sa payout venue, ano ang gagawin kung hindi nakadalo sa itinakdang araw, at ano ang mga paalala para masigurong maayos at mabilis ang proseso. Ibabahagi ko rin ang mga opisyal na anunsyo ng ilang lokal na pamahalaan at mismo ng DSWD para maging sigurado kayo na tama at napapanahon ang impormasyon na maririnig ninyo. Kaya siguraduhin na tapusin ang video na ito para wala kayong mamiss na detalye. Unahin natin ang tanong na ano ba talaga ang social pension program para sa mga indigent senior citizens? Ito ay isang programa ng pamahalaan sa ilalim ng DSWD na nagbibigay ng regular na tulong pinansyal sa ating mga nakatatanda na wala ng ibang pensyon o kita. Kabilang dito ang mga senior citizens na hindi tumatanggap ng benepisyo mula sa SSS, GSIS o anumang iba pang retirement program. Ang layunin ng programang ito ay tulungan ang ating mga lolo at lola sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan tulad ng pagkain, gamot, at maliliit na gastusin sa bahay. Ang batas na nagtataguyod dito ay Republic Act 9994 o ang Expanded Senior Citizens Act of 2010 at mula noon ay naging malaking tulong ito para sa libu-libong matatanda sa buong bansa.
Ang pamimigay ng pensyon ay karaniwang ginagawa kada 3 buwan o quarterly. Ibig sabihin, sabay na ibinibigay ang 3 buwan na halaga at isang lump sum ang matatanggap ng senior sa araw ng payout. Bagamat hindi kalakihan ang halagang ito, malaki ang nagagawa nito para sa marami, lalo na sa pagbili ng maintenance medicines o kaya naman ay sa pagbili ng bigas, ulam, at pambayad ng kuryente o tubig. Ang mismong distribusyon ay isinasagawa ng mga lokal na pamahalaan sa koordinasyon ng DSWD. Kaya nakatakda ang mga venue kung saan kailangan pumunta ang mga benepisyaryo o ang kanilang awtorisadong representative. Karaniwan itong ginagawa sa barangay halls, covered courts, o municipal gyms. Ngayon, punta tayo sa pinakainaabangan ninyong parte, ang schedule ng payout para sa Setyembre 2025. Base sa mga opisyal na pahayag, magsisimula ang distribusyon ng social pension para sa ikatlong quarter ng taon ngayong Setyembre. Sa Quezon City, inaanunsyo na ang mga hindi nakakuha ng kanilang social pension sa nakaraang schedule ay maaaring mag-claim simula Setyembre 1, 2025. Ito ay para lamang sa mga unclaimed, kaya paalala ko po na huwag hayaan na palaging madelay ang pagkuha dahil may posibilidad na mas tumagal bago ninyo makuha ang inyong benepisyo. Samantala, sa mas malawak na anunsyo mula sa DSWD, sinabi nilang opisyal na magsisimula ang regular na payout para sa ikatlong quarter sa Setyembre 9, 2025. Sa petsang ito, maraming lungsod at bayan ang sabay-sabay nang maglulunsad ng kanilang distribusyon ng ayuda para sa mga benepisyaryong senior citizen. Ibig sabihin, pagkatapos ng Setyembre 9, asahan na ang iba't ibang barangay at munisipyo ay magpapaskil ng kani-kanilang detalyadong schedule kung anong araw at anong venue kayo pupunta. Dito mahalaga ang papel ng inyong barangay at LGU dahil sila ang magbibigay ng eksaktong petsa at lugar. Sa ibang bayan, ginagawa ito kada cluster ng barangay para hindi magkasabay-sabay ang lahat at para maging mas maayos ang pila.
Kaya payo ko, laging tingnan ang opisyal na Facebook page o bulletin board ng inyong barangay hall. Huwag din kalimutang magtanong sa barangay officials o sa inyong Senior Citizens Association officers dahil madalas sila ang unang nakakaalam ng update. Ngayon, pag-usapan natin kung paano kayo dapat maghanda bago pumunta sa payout venue. Una, siguraduhin dala ninyo ang inyong valid identification card, pinakamabuting dalhin ang senior citizen ID at isa pang government-issued ID tulad ng voter's ID, UMID, o kahit barangay ID basta't may larawan at pirma. Ikalawa, siguraduhin nakasuot ng komportableng damit at may baong tubig at pamaypay, lalo na kung mahaba ang pila at mainit ang panahon. Ikatlo, makipag-ugnayan muna sa barangay o LGU para siguradong kasama ang inyong pangalan sa listahan ng benepisyaryo. Kung kayo ay may autorisadong representative na kukuha sa inyong ngalan, siguraduhin na dala nila ang authorization letter, photocopy ng inyong ID at ang kanilang sariling valid ID. Mahalaga rin na dumating ng maaga sa venue sa araw ng payout. Karaniwan, ang pila ay nagsisimula pa lamang ng umaga at unang-una sa pila ang mas mabilis na natatapos. Kapag natapos ang distribution sa araw na iyon at hindi kayo nakadalo, posibleng ma-reschedule na lamang kayo sa susunod na petsa. Tulad ng nabanggit ko kanina, sa Quezon City, may hiwalay na schedule para sa unclaimed, pero hindi lahat ng LGU ay agad nagbibigay ng ganoong pagkakataon. Kaya mainam na huwag ninyo itong palampasin. Kung sakaling hindi talaga maiwasan na hindi makapunta sa itinakdang araw, ang pinakamabuting gawin ay agad makipag-ugnayan sa inyong Local Social Welfare and Development Office o LSWDO. Doon ninyo malalaman kung kailan at paano pa ninyo makukuha ang hindi nakuha sa schedule. Tandaan, ang pondo para sa social pension ay nakalaan lamang sa mga benepisyaryo at hindi ito mawawala. Pero kailangang sundin ang tamang proseso. May ilan ding karaniwang tanong ang ating mga kababayan tungkol dito. Una, ano ang gagawin kung wala ang pangalan sa listahan gayong qualified naman kayo bilang senior citizen na walang pensyon? Ang sagot diyan ay dapat kayong magsumite ng kumpletong dokumento sa inyong barangay at ipaabot ito sa DSWD office.
May proseso ng validation at assessment, kaya medyo matagal pero siguradong maipapasok kayo sa listahan kung kayo ay karapat-dapat. Ikalawa, nagbabago ba ang halaga ng natatanggap na pensyon? Sa ngayon, hindi inaasahang magbabago ito kada quarter maliban na lamang kung may bagong pulisya o batas na ipapasa ang DSWD o Kongreso. Kaya kung ano ang nakasanayan ninyong halaga, iyon din ang matatanggap ninyo sa Setyembre. Isa pang mahalagang paalala, laging mag-ingatan laban sa mga scam o pekeng anunsyo. Siguraduhin na ang tinitingnan ninyong impormasyon ay mula sa opisyal na DSWD page, sa mismong LGU website o sa verified Facebook pages ng inyong lungsod o barangay. May mga pagkakataon na kumakalat ang maling impormasyon sa social media at nalilito ang mga senior citizens. Kaya mainam na i-double check bago pumunta sa venue para hindi masayang ang inyong oras at pagod. Sa pagtatapos ng video na ito, gusto kong ulitin ang mga pinakamahalagang punto. Ang social pension para sa ikatlong quarter ng 2025 ay magsisimula ng ipamigay sa Setyembre 9, 2025 sa iba't ibang lungsod at bayan sa buong bansa. Samantala, sa Quezon City, may nakatakdang distribusyon ng mga unclaimed na pensyon sa Setyembre 1, 2025. Kaya tandaan ang mga petsang ito. Siguraduhin na dala ang lahat ng kinakailangang dokumento at makipag-ugnayan sa inyong barangay o LGU para sa eksaktong lugar at oras ng distribusyon. Ang programang ito ay isang napakahalagang tulong para sa ating mga nakatatanda. Kaya huwag hayaang mapalampas ang pagkakataong makuha ito. Kung nakatulong ang video na ito sa inyo, huwag kalimutang i-like, i-share sa inyong mga kamag-anak at kapitbahay na senior citizen at mag-subscribe dito sa ating channel para lagi kayong updated sa mga ganitong uri ng impormasyon. Maaari rin kayong mag-iwan ng komento kung gusto ninyong magbigay ng karagdagang tanong o kung nais ninyong i-feature ko ang partikular na schedule ng inyong lungsod o probinsya sa mga susunod na video. Maraming salamat sa inyong panonood, ingat lagi, at hanggang sa muli.